Magandang araw na naman sa inyo mga kabayan. Bah, kayo gay nakatikim na na re. Ay kung hindi pa eh, ay di kayo ay rich kid nung bata pa kayo. Ay, nung panahong una-una ay aray, malimit din naming madali. Buto ng langka naman. Ay, nako siya ka. Pag ari iyong nailaga, ay, ayos din mangungot-ngot.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay, o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw. Sila ang kasama anumang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya. Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo. Pinoy na panlasa, mas pinasarap. Natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba. Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga. Talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay, o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam. Sa kanyang pagluto at mga video, kasama ang pamilya na laging nandito. Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman. Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga. Sigurado na sa luto niya ay talagang gugutumin ka. Masayang mga band.